Sa kasalukuyan, isa sa pinakamainit na usaping pang-internasyonal ay ang posibilidad ng pagsalakay ng China sa Taiwan. Sa loob ng maraming taon, matagal nang ipinapahayag ng Beijing ang kanilang matinding kagustuhan na bawiin ang Taiwan at isama ito sa kanilang teritoryo. Ngunit ang tanong, madali ba itong gawin ng China? Sa videong ito ay tatalakayin natin kung bakit ang pagsakop sa Taiwan ay hindi magiging isang simpleng misyon para sa China. Sa halip, maaari itong magdulot ng matinding crisis hindi lang sa kanilang militar kundi pati na rin sa kanilang ekonomiya, pandaigdigang reputasyon at relasyon sa iba pang mga bansa. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa aming mga bagong content. Bakit nga ba gustong sakupin ng China ang Taiwan? Ang Taiwan ay isang maliit na isla, ngunit isa ito sa pinakamayamang bansa sa Asia. Kilala ito bilang pangunahing tagagawa ng semiconductor sa microchips, ang maliit ngunit napakahalagang bahagi ng ating mga gadgets, computer at kahit mga sasakyang pandigma. Halos 60% ng supply ng semiconductor sa mundo ay mula sa Taiwan. Kaya't kung mapasakamay ito ng China, magkakaroon sila ng malaking kontrol sa industriyang ito. Bukod sa ekonomiya, estratehiko rin ang lokasyon ng Taiwan. Kung masakop ito ng China, maaari nilang kontrolin ang mga shipping lanes sa Pacific Ocean na ginagamit ng maraming bansa sa kanilang kalakalan. Ang Taiwan din ay isang mahalagang sentro ng industriya, kabilang ang electronics, metal production, plastic, goma, chemical at makinarya. Sa madaling salita, kung mapasakamay ng China ang Taiwan, mas lalaki ang kanilang kapangyarihan sa ekonomiya at militar sa buong mundo. Ngunit hindi ito magiging madali para sa kanila. Narito ang mga balakid sa pagsakop ng China sa Taiwan. 1. Ang Taiwan Strait, isang natural na hadlang. Ang Taiwan Strait ay isang makipot na katawang tubig na naghihiwalay sa China at Taiwan. Sa unang tingin, maaaring mukhang madaling tawirin ito ng Chinese military, ngunit sa katotohanan, isa ito sa pinakamalaking balakid sa anumang pagsalakay. Ang Taiwan Strait ay may malakas na bagyo at monsoon, malalaking alon at tidal waves at makapal na fogs na maaaring magpahirap sa anumang military operation. Ayon sa mga eksperto, may 2 buwan lang sa isang taon kung kailan maaaring magsagawa ng malaking military operation dito, Abril at Oktubre. Sa loob ng natitirang mga buwan, sobrang delikado ang pagsakop dahil sa malalakas na bagyo at malulupit na lagay ng panahon sa Taiwan Strait. Kung hindi planadong mabuti, maaaring lumubog ang mga barko ng China bago pa man makarating sa pampang ng Taiwan.
2. Mahirap ang amphibious invasion. Hindi lahat ng baybayin ng Taiwan ay maaaring pagdaungan ng mga barko ng China. Sa katunayan, mayroon lamang 14 na lugar na posibleng gamitin para sa amphibious landing. Ngunit karamihan sa mga ito ay napapalibutan ng matatarik na bangin, may urban areas at kagubatan na pwedeng gawing taguan ng depensa ng Taiwan. Sa madaling salita, kahit makarating ang mga sundalo ng China sa pampang, mahihirapan pa rin silang makapasok sa loob ng Taiwan dahil sa terrain nito at sa lakas ng depensa ng bansa. 3. Logistical nightmare para sa China. Para sa isang matagumpay na pagsalakay, kailangang magpadala ng China ng daan-daan libong sundalo, mga tangke at iba pang kagamitan papunta sa Taiwan. Ngunit ayon sa mga eksperto, kakailanganin nila ang hindi bababa sa 30 milyong toneladang supply upang mapanatili ang kanilang hukbo. Ngunit hindi sapat ang kanilang kasalukuyang mga barko para dalhin ang ganitong dami ng tao at gamit. Ang tanging opsyon nila ay gumamit ng civilian roll-on roll-off ferries, mga ordinaryong barko na pangkargamento na madaling gawing target ng Taiwan. Bukod pa rito, wala pang sapat na karanasan ng China sa malakihang amphibious invasion. Hindi tulad ng US military na sanay na sa ganitong operasyon, ang China ay may limitadong karanasan sa pag-atake sa isang bansang may matibay na depensa. 4. Malakas na depensa ng Taiwan. Ang Taiwan ay may isa sa pinakamodernong military defense system sa Asia. Kahit na mas malaki ang China pagdating sa bilang ng mga sundalo at kagamitan, hindi nangangahulugan na madali nilang masusupil ang Taiwan. Mayroon itong 2 milyong aktibong sundalo at reserba, modernong missile defense systems, advanced fighter jets at warships, at well-trained special forces para sa urban warfare. May suporta rin ng Taiwan mula sa Estados Unidos, kaya patuloy itong nakakatanggap ng mga modernong armas gaya ng F-16 fighter jets, Patriot Missile Defense System at Harpoon anti-ship missiles. Ang estratehiya ng Taiwan ay tinatawag na Porcupine Strategy. Ginawa nilang isang napakalaking fortress ang buong isla, kaya't kahit makapasok ang China, madali itong magiging isang nightmare battleground. 5. Posibleng pagpasok ng US at mga kaalyado. Ang isa sa pinakamalaking hadlang sa anumang plano ng China ay ang US Pacific Fleet, ang pinakamalakas na hukbong dagat sa mundo. Ito'y binubuo ng 200 na mga barko, 1,500 na mga eroplano at 150,000 na mga sundalo at tauhan. Kung susubukan ng China na sakupin ang Taiwan, maaaring makialam ang Amerika, lalo na't may kasunduan sila na suportahan ang Taiwan kung ito'y aatakihin. Bukod sa US, maaari ring tumulong ang Japan, Australia at iba pang mga kaalyadong bansa para pigilan ang agresyon ng China.
6. Pang-ekonomiyang crisis para sa China. Bukod sa aspetong militar, maaaring magdulot ng matinding crisis ang pagsalakay sa Taiwan sa ekonomiya ng China. Malamang na magpapatupad ang US, European Union at iba pang mga bansa ng mas matinding economic sanctions laban sa China. Malaki rin ang posibilidad na humina ang kanilang kalakalan dahil maraming kumpanya ang maaaring lumipat ng produksyon sa ibang mga bansa upang iwasan ang political instability. Maaaring bumagsak ang stock market ng China at maapektuhan ang kanilang ekonomiya sa pangmatagalang panahon. Sa kabila ng pagiging isang military superpower, maraming malalaking hamon ang kailanganing harapin ng China bago nila magawang sakupin ang Taiwan. Ang delikadong kondisyon sa Taiwan Strait, mahinang amphibious invasion capabilities ng China, malakas na depensa ng Taiwan at ang matibay na presensya ng US Pacific Fleet ay ilan lamang sa mga dahilan kung bakit magiging napakahirap para sa kanila ang pagsakop sa Taiwan. Dahil dito ay hindi madali at hindi sigurado ang tagumpay ng China sa pagsakop sa Taiwan. Habang tumatagal, lalong umiinit ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit sa huli, handa bang isugal ng China ang lahat para sa isang napakadelikadong pagsakop? Ano sa tingin nyo, kaibigan? Magtatagumpay kaya ang China o mas lalo lang silang mababaon sa isang matinding crisis kung sakali man? I-komento lang po sa ibaba ang inyong mga opinion, kaibigan. At huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video at i-click na din ang notification bell para updated ka sa amin sa mga susunod na content. Salamat po sa panonood.